Digitalisasyon naman po ng iba't ibang mga sektor patuloy na pinapalakas sa Ilocos Region. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Patuloy ang mga hakbangin sa Ilocos Region upang maisulong ang digitalisasyon sa mga serbisyong pampubliko, edukasyon at maging sa agrikultura sa tulong ng mga lokal na pamahalaan at ng Department of Information, Communication and Technology. Unti-unti nang inilalapit sa mga mamamayan ang mga programang nakatuon sa digital development. Sa Kapihan sa Ilocos ng P I A Ilocos Region, inihayag ni D I C T Region one Director June Vincent Manuel Gaudan kung paano napapadali ng digitalisasyon ang buhay ng mga Pilipino.
So digital transformation is really making the lives of the people easier with the use of technology. Yan lang, ganyan lang kasimple. So ang pinapasimplify lang po natin ay yung mga proseso at ginagawan po natin sila ng access online.
Sa mga paaralan, unti-unti nang umanong na isinusulong ang paggamit ng teknolohiya sa pagtuturo kung saan naglalayon itong palawakin ang kaalaman at kakayahan ng mga guro at mag-aaral. Pinalalawak din ang internet access sa mga bayan sa rehiyon upang mas maging abot kamay naman umano ang online services, edukasyon at komunikasyon. Ngayong buwan ng Hunyo ay siniselebra rin ang National I C T Month. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.